Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, hapon o anumang oras po na mapapanood po ninyo ito pong ating <clears throat> video. No, magandang magandang araw po sa inyong lahat, lalong-lalo po sa ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr., maging sa ating pong minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos, maging sa mga kababayan po natin sa abroad, at Luzon, Visayas, Mindanao na kasama po natin palagi o kapiling natin palagi dito po sa ating programa. Okay, hindi na po natin patatagalin. Pagkatapos po natin mag-vlog kanina umaga, eh, marami pong nagsitawag, no? Marami po tayong nakausap, especially yung mga kaibigan po nating mga INC. At ilan sa kanila, nakausap natin at tumawag at nagbigay ng impormasyon, ay may sinabi sa akin na ito palang si Zaldy Co ay active pala na membro ng Iglesia ni Manalo. So, karamihan pala ng sangkot sa flood control projects o sa anomalya dyan sa flood control projects na yan ay mga membro ng Iglesia ni Manalo. So, kaya pala itong si Zaldy Co ang inilagay sa posisyon na yan, base po sa aking nakuha na impormasyon mula po sa ating mga, kasi may mga active din na mga Iglesia ni Manalo na nasa loob na nagbibigay, nagbabato po sa atin ng impormasyon. At sabi ko nga, maganda na rin yon, no, na huwag silang umalis para alam natin kung anong nangyayari dun sa loob. So salamat po sa mga kapatid nating ito. Nakatulong natin, kaagapay natin, kasama natin na sumasaliksik at tumutuklas sa mga katotohanan. At pangatlo, may nalaman tayo na ito palang si Zaldy Co, karamihan pala sa, kaya pala ito ang iniluklok dyan sa posisyon na yan bilang chairman ng Appropriation ano na yan, na katungkulan, sorry dahil sa para ang lahat ng mga contractors na Iglesia ni Manalo ang mabigyan ng projects, no? So, kapalit ito, di umano, sa pagbibigay ng suporta ng Iglesia ni Manalo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at kay Sara Duterte. At syempre sa iba ring mga congressman na tinulungan nila para maluklok di umano. Ngayon, may nakarating po sa atin na impormasyon na karamihan pala sa mga makukulong ngayon na sinasabing doon sa 100, 200 mahigit ba yun? Kung ako nagkakamali, na ipapakulong ng ating mahal na Pangulo na sinasabing hindi magiging merry yung kanilang Pasko, eh okay lang yun kasi hindi naman talaga nagpapasko tong mga demonyong to. No? Eh, mga Iglesia ni Manalo. No? So, doon sa mga involved sa katiwalian ng flood control projects na isa especially mag-asawang Discaya na may malawak o mas malaking koneksyon dito po kay Marcoleta na membro po ng Iglesia ni Manalo. Ito po yung natuklasan natin. Ito po palang mga membrong ito na kabilang sa mga makukulong ay mayroon po palang naibigay na pera dito po kay Eduardo Manalo. Yung founder po, na yung tagapangasiwa po ngayon ng o tagapamahala po ngayon ng Iglesia ni Manalo. No? So, dahil po sa nangangamba itong si Eduardo Manalo na pumiyok o kumanta itong kanyang mga membro na ang kanilang mga pera o mga nakulimbat nilang pera ay nabahagian itong si Eduardo Manalo. Nakipagtulungan ngayon itong si Eduardo Manalo dito po kay Sara Duterte, kay Zaldy Co, at napag-usapan nila pati na itong si Marcoleta na isasakripisyo nila itong si Zaldy Co para sa kaligtasan ng lahat. Kaligtasan ni Sara Duterte, Kaligtasan ng mga contractors na involved sa katiwalian ng flood control projects na kung saan mga membro ng Iglesia ni Manalo, especially ni Zaldy Co, balang araw. Kasi, bagamat makukulong ito, pero kapag ka nabaligtad nila ang usapin, yung kwento, at napaniwala nila ang taong bayan, may posibilidad na pwede pang mangyari na itong si Zaldy Co ay maging hero, no? O maging isang bayani para sa kabila. Dahil sa kanila, eh, hindi na makakapanagot si Chiz Escudero. Maraming mga demonyong mga politiko ang maliligtas. Yung sampu-sampu ang sungay, katulad po ni Chiz Escudero, na kung titignan mo, parang kambing o parang isang kambing na sampu-sampu ang sungay, maging itong si Jinggoy Estrada, no? Na parang baboy damo, no? Na kung saan ay talagang matataas ang tahid ng sungay ng ano nito. At lalong-lalo ito si Villanueva. So, marami, marami ang maliligtas, lalong-lalo na to si Paolo Duterte na kasalukuyan na rin pong iniimbestigahan ng ICI o ng Independent Commission for Infrastructure, no? Tama ba? At lalong-lalo na rin itong si Sara Duterte. Kapag nabaliktad at napaniwala ng mga ulol na ito, mga siraulong ito, ng mga gagong ito ang mga Pilipino, eh syempre, unang-una dyan, ang mabibigyan ng benepisyo o matutuwa ay itong si Sara Duterte. Unang-una, maliban na mapupunta na sa kanya yung kapangyarihan ng ating mahal na Pangulo at magkakaroon na siya ng, tama ba? Amnesty ba yon? O, magkakaroon na siya ng kapangyarihan, makokontrol niya lang lahat. Unang-una, maaaring mababaliwala lang yung lahat ng sumbong laban sa kanya. Isa na dyan yung pagbabanta niya sa ating mahal na Pangulo. At iba pa, maraming mga... At syempre, hindi na siya mai-impeach. Ba't siya mai-impeach? Eh, di ba? Lalo na't hawak niya na ang kapangyarihan. Alam niyo mga kababayan, ito na yung sinasabi natin na talagang gagawin at gagawin ng mga ito. Kaya pala nakikipagtulungan itong Iglesia ni Manalo dahil na rin sa maraming sabit, especially dito, ang masasabit dito, si Eduardo Manalo, na kung saan imbis na nakapokus sa pangreliyon na aktibidad, eh mas busy po yung reliyon na ito sa pakikisali sa political na aktibidad. Bakit? Eh hindi na po sila naka-front na lang nila yun eh. Front na lang nila yan, yung iglesia-iglesia nila na yan, front na lang nila yan. Para sabihin na sila Iglesia ni Cristo.
Pero ang pinaka-front talaga nila, ang pinagkakabisihan po talaga nila ay yung makapasok sa politika nang sa ganun ay makontrol ang bansang ito ng iisang reliyon. Kaya mas busy sila, tingnan nyo. Kung hindi sila active sa politika, hindi sila masasabit dito eh. Pero makikita ninyo pagdating sa welga-welga, active sila. Samantalang sila lang yung katangi-tanging reliyon na nakikialam pagdating sa politika. Pero sinasabi nila hindi sila nakikisali sa politika. Pero makikita nyo, ibang-iba yung sinasabi nila sa ginagawa nila. Yung Katoliko, makikita ninyo. Once na mayroong gusto makipag-ano sa kanila ng mga, hindi nila inaano yan. Hindi, ayaw namin mano dyan. Baka mamaya sabihin ni, di ba? O, tingnan niyo yung mga kardinal na natin, tingnan niyo yung mga pastoran natin, yung iba. Kahit pa senador yan, eh, si Sara lang daw, ilang beses tinanggihan niya ng ano eh, para ng mga obispo eh. Tinatanggihan niya, gustong makipag-courtesy, pero tinatanggihan, ayaw namin, baka mamaya sabihin pa lang eh. O, kaya wala siyang ibang malapitan kundi si Eduardo Manalo <laughs> kasi mukhang pera yung hayop na to eh. O, yun lang yung kasi alam niyo naman, di ba, kada punta ng mga politika doon, di naman aalis yung mga yun na walang binibigay eh. O, yung mga kaparian natin. O, ilang beses na pala nagpadala ng sulat tong mga to, kahit yung mga sila ano, sila Chiz. O, para maging malakas sa mga Pilipino, gusto makipagkita sa mga ano, tuwing eleksyon. Pero hindi pumapayag yung mga, kasi talagang lingkod sila ng Diyos. Ayaw nila mabahiran ng kung ano, pati na yung ibang mga kapasturan, di ba? O, tinatanggihan nila yan. Pasensya na, eh, ayaw namin na, baka mamaya eh, isipin ni yung reliyon namin, eh, sa'yo kampi. O, sa'yo lang namin papaboto, sa'yo lang na, ayaw namin ng gano'n. O, eh, syempre, yan yung mga katunay na mga reliyon na naninindigan sa kanilang katawagan. Di ba? Hindi katulad ng Iglesia ni Manalo, eh, naku, Diyos ko po. Matignan mo, matitinong tsura, pero sa likod niyan, mas may dignidad pa, mas mararangal pa yung mga basurero sa mga yan. Oo, magaganda lang tignan yung mga damit na yan, nakabarong, nakakurbata. Pero tignan mo yung kalooban ng mga yan. Mas mabuti pa yung kalooban ng isang namamalimos na tao kaysa sa mga yan. Maniwala kayo. Mas may dangal pa, mas may ano pa. Mas masasabi mo pang mas mapagkakatiwalaan mo kaysa sa mga nakabarong na ito, naka-Amerikanang ito, na mas demonyo pa sa lahat ng demonyo.
O, tingnan nyo ngayon, hindi nadadamay si Eduardo Manalo. Anong ginawa niya para hindi lumabas yung pangalan niya doon? Kasi unti-unti nang lumalabas eh, di ba? Na-involve ang Iglesia ni Manalo pagdating po sa flood control project, sa katiwalian dito, at kumikita sila ng bilyon-bilyon din. So dahil dito, o gagawin nila ngayong sakripisyo si Zaldy Co na active na membro. Ngayon ko lang din nalaman ha, kundi dahil sa mga active din na mga membro na hindi gusto yung pamamalakad ng Iglesia ni Manalo ngayon, eh, di natin malalaman yan. So, alam niyo mga kababayan, yan lang naman ang purpose nun eh. Isasakripisyo nila si Zaldy Co, sasabihin ni Zaldy Co ganito, ganyan, pero hindi ganun kadali yun dahil mismo na po si Ping Lacson ang nagsabi, unang-una, para maging credible yung sinasabi niya, pumunta siya sa Senado o saan man at manumpa siya. O. Ngayon, may pinapakita daw si Zaldy Co na bag, ng mga maleta. Eh, hindi mo naman pwedeng paniwalain ng mga Pilipino, maleta, papakita mo sa picture. Eh, malay ba namin kung ang laman nun bato? Oh. Oh, at saka, paano mo masasabi na idinala mo nga sa bahay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. yung mga perang yun? May bahay ba? Pumunta ba? Saan yung video? Tinanggap ba ng aming mahal na Pangulo? At sinong mga taong tumanggap? So marami nang dinadamay, marami na silang ginagawang kwento para lamang lituhin, guluhin, para sa darating na rally nila maging makatotohanan at para masabi na ang kanilang welgang yan ay mayroong pinatutungkulan at mayroong <laughs> dahilan. Di ba? So, grabe na. Dahil nga desperado na po sila mga kababayan ko, dahil iniisip siguro nila, eh, wala na, wala na, eh, nagsalita na ang Pangulo eh, na walang magiging happy na involved sa katiwalian ng flood control projects na ano eh magdiriwang ng masaya. Oh. Eh kaya natatakot na sila at siyempre kasunod nun eh alam na, 'di ba? O lalong-lalo na eto na si Bato eh, may warrant na. Si Sara alam niya na na ilang araw na lang din huhulihin na siya at ikukulong na siya. Kaya desperado na tong mga to, no? Kaya nga sa sobrang pagkadesperado nila, wala nang ibang paraan. Kinausap ni Sara si Eduardo Manalo, kapag hindi natin nagawa ng paraan to, kausapin natin si Zaldy Co. Magsakripisyo siya para sa atin. Huwag siya mag-alala. Pag ako nang naging pangulo, katulad ng ginawa ni Rodrigo Roa Duterte kay Gloria Macapagal Arroyo, sa kabila ng mga katotohanan, sa kabila ng mga ginawa niya sa taong bayan, kinasuhan na, kinulong na nga dahil napatunayan na may kasong plunder, nakalaya. Dahil nagagamit ng isang walanghiyang politiko, ng isang pangulo, yung kanyang kapangyarihan para magpalaya ng mga demonyo. Wala yung pinagkaiba Dito po sa buhay po ni Jesus Christ. Yung kawatan, pinakawalan, yung hindi kawatan, pinapako sa krus. So yan ang gusto nilang mangyari ngayon sa ating mahal na Pangulo. Pakawalan lahat ng kawatan, palayain lahat ng mga mandarambong na nagpahirap sa taong bayan at ikulong yung isang taong nagsisikap na mabangon muli ang bansang ito na kung saan dating tinitingala, dating nirerespeto, dating hinahangaan dahil sa maunlad na bayan na ito o na bansang ito. No? So yan ang mangyayari ngayon mga kababayan. Yan ang gustong gawin ng mga kawatan, ng mga traidor na tao sa ating mahal na Pangulo. Gusto nilang baliktarin ang lahat-lahat. Ibig may naglalabasan na namang EI. Eh balita ko pa nga mga kababayan dito sa EI na ito, itinuturo naman itong si Bong Go. Hindi rin na pwede hindi rin na malayong mangyari na pwede. Kasi gawain nila yan eh. Magkakasama yan eh. Siguro tapos na eh, siyempre hindi na makakakilo si Harry Roque. Buti sana kung si Harry Roque malaya pa, makakagawa ng kung ano-ano. Eh si Sara bantay sarado na rin. So malamang si Bong Go talaga, lalong-lalo na to si Bong Go, eh may kaso na rin na plunder. Oh, kinasuhan siya at ng ano pa, kidnapping na kung saan ay isinampa rin ni Senador Antonio Trillanes. So makikita natin na itong mga nagiging galawan nila mga kababayan, ito'y dahil sa kanilang pagiging desperado na lang. No? So, akala ng Iglesia ni Manalo, ni Eduardo Manalo, sa pamamagitan ni Zaldy Co, eh, magiging matagumpay sila sa gaganapin nilang rally ngayon. Ibalita ko pa nga, eh, ewan ko lang kung ano naging pahayag ng Iglesia ni Manalo. Ito yung laging nanggugulo, eh. Ito yung laging sumasapaw, laging sumasali sa mga rally-rally. Eh. Bigita yung Mormons, yung mga tahimik yung mga yan, mga Baptist, yung mga tahimik. Hindi nakikisali sa politika. Talagang ito, dahil bakit sila sumasama? Bakit nila ginagamit yung mga membro nila mga gago? Eh, siyempre, eh, iniisip nila sa pamamagitan ng mga bobong membro namin, mga tangang membro namin, eh, di ba? Oh, pero pag pinatulan naman sila ngayon ng mahal nating Pangulo, eh, ewan ko lang kung saan sila dadamputin. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Dahil pinaka-Diyos, ginawa ninyong poon, ginawa ninyong Diyos, itong si Eduardo Manalo, lumaki yung ulo. Akala niya na sa bawat kilos niya, eh magiging matagumpay siya. Hindi niya alam na habang tumatagal, lalong nakikita, lalong nagiging hayag sa taong bayan yung kanyang kademonyuhan. 'Di ba? Kung dati napagtatakpan niya yung mga kasalanan niya, bagamat sinasabi na ng magulang niya, ng kapatid niya, kung gaano siya kademonyo, kung gaano sila katalamak na magnakaw sa mga abuloy ng mga membro nila, hindi pinakinggan kasi may impluwensya. Pero ngayon, eh, mas lalong nakikita po dahil iniisip yata ni Eduardo Manalo, malakas ako, makapangyarihan ako, may impluwensya ako dahil meron akong trilyon-trilyon na nanakaw ko o naging komisyon ko mula sa mga magnanakaw na politiko.
Oh, ngayon siguro eh dahil sa natatakot silang lumabas ang katotohanan sa panahon ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at silang lahat ay matapos na sa kanilang mga maling gawa, ayun, gusto nilang gawing si Kristo ang ating mahal na Pangulo, na kung saan palayain yung mga magnanakaw, yung mga mandarambong, at ang ikulong o ipako sa krus ay ang ating mahal na Pangulo. Ganun ang gusto nilang mangyari. O, so yung mga Judas, yung mga Barabas, yung mga magnanakaw, yung mga traidor, eh gustong ipagtanggol ang kanilang sarili para nang sa ganun, imanatili sila sa kanilang masasamang gawain. Ang gusto nila, patahimikin yung isang taong nakikipaglaban para sa mga Pilipino. Sinong nakikita natin? So sige, sakripisyo ninyo si Zaldy Co. At dahil siguro nag-usap-usap sila para sa ano natin, organisasyon natin, para sa sindikato natin to. Alalahanin mo. So, siguro kinausap ni Eduardo Manalo si Zaldy Co, alalahanin mo. O pag nakulong ka, wala nang unlimited na ATM ng anak mo na kung saan sa itsura pa lang makikita mong malandi. Di ba? Sa make-up pa lang makikita mo na na mukhang tubol naman, di ba? O halos ang kapal ng make-up. Parang, di ba? Isang pulgada yata. O kaya nagmukhang babaeng manika. Hindi ko maintindihan kung naluto ba ng maayos yung plastic o hindi. Di ba? O, so hindi lang 'yun. Siyempre, pagka nabaligtad nila yung sitwasyon at napaniwala nila yung taong bayan, eh, natural. Di ba? Wala na. Tatawa na lang si Puloy. Yes! Hindi na dumating sa punto na hinalungkat kung saan napunta yung 51 billion na kung saan ay ginamit kong puhunan sa smuggling, smuggling ng asukal, smuggling ng mga ukay-ukay, smuggling ng mga sasakyan, siyempre, smuggling ng shabu. Di ba? Oo. Siyempre, hindi na rin mahahalukay, makikita pa yung mga dapat makita, lalong-lalo na yung, di ba, maraming mga politiko eh, na nakadikit o may mga koneksyon sa Iglesia ni Manalo, maging kay Sara Duterte o sa mga Duterte na katakot-takot yung mga ninakaw na kung saan kaya palubog ng palubog ang bansang ito dahil kanya-kanya sila ng pagnanakaw. Kaya dapat, eh, di ba? <laughs> Kaya nga sabi ko nga, ang hirap ng sitwasyon ng ating mahal na Pangulo. Para siyang si Kristo na kayo yung baga eh, para siyang si Kristo na papalapit na yung oras na siya ay ipapako na sa krus para sa kaligtasan ng sanlibutan. Parang ganoon yung dating eh, no? So ang lumalabas dito na Judas, no? Sa history ni Jesus Christ, ang lumalabas na Judas dito, no, ay ito talagang si Ko, no? So yung lumalabas naman na mga paring ano, saserdote, yung mga pari na nagbayad sa history ni Judas, ni Jesus Christ, itong mga si Sara, ito, lalo na to, ito yung mababal sa unang panahon, ito yung maituturing natin na ano, yung pinunong pari na ano, itong si Eduardo Manalo. So, ito yung sitwasyon ngayon, no? Parang bumabalik tayo sa buhay ni Jesus Christ. Alam niyo, naalala ko tuloy yung sinabi po ni Ka Percy Lapid. Naalala niyo ba yung sinabi niya? Ito, panoorin natin.
Papipiliin ako, administrasyon ni Digong nyo, at aagawin din lang ang pwesto ngayon kay Marcos, kay Marcos ako, sapagkat hindi na kailan pa man dapat maulit na isa pang Duterte ang maupo.
Ayun, malinaw po, mga minamahal kong mga kababayan. So, kung buhay lang si Ka Percy Lapid na pinapatay ng Iglesia ni Manalo mismo o ni Eduardo Manalo dahil sa kahilingan ni Rodrigo Roa Duterte, eh, malamang si Ka Percy Lapid ngayon ang nangunguna na komentarista na talagang magpapahayag ng kanyang saloobin base sa kanyang nakikita ngayon, lalong-lalo na sa sitwasyon po ng ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Eh, sa totoo lang, ako nga rin kanina, pagkatapos na pagkatapos na tayo po ay umere, ayun, hindi lang siguro 10 o 30 pagbabanta <laughs> yung natanggap natin. So, alam niyo, nakakalungkot lang nito dahil nakakaano pa, dahil nga sa wala na tayong sandata, eh, dahil naisangla nga natin. O, ang pinagkakabahan ko pa nito, medyo inaabot tayo ng kaba dahil nasa sanglaan pa yung ating armas. So, ako'y umaasa na lang sa Diyos na may hihipuin para matubos natin yung ating armas dahil eh, wala eh, talagang sasaluhin na lang natin yung mga bala pagka nagkataon. Dahil wala eh, dumaan tayo sa hirap, dumaan tayo, kaya ako'y umaasa na lang din, no? Alam niyo naman, pag tayo nagpahayag dito sa ating programa ng katotohanan ay talagang lusot hanggang buto. Kaya marami nagagalit sa atin ng mga politikong sakim sa pera at kapangyarihan sapagkat pag tayo nagsalita dito, diretsuhan. Wala tayong kinakatakutan dito dahil ang ating paglilingkod ay para sa taong bayan. Kaya inaasahan ko na lang din na tutulong sa atin ay taong bayan. No? So sana may hipuin na makatulong sa atin para tayo po ay matubos natin yung ating armas dahil Lalong-lalo na, palapit na palapit, patindi na patindi yung mga nangyayari. So, hindi naman po pwedeng hindi tayo magsalita dahil alam niyo naman po kung gaano natin kamahal ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya aking panawagan na lamang sa kanya, eh, alam kong busy siya, nasa critical na sitwasyon, pero sana, eh, makita din niya kahit papaano yung sitwasyon natin. Baka pwedeng matulungan niya tayo na mabawi natin yung ating armas dahil patindi na patindi ang ating sitwasyon. So, ganun pa man, tulad ng sinasabi ko po sa inyo mga kababayan, ipanalangin po natin ang ating mahal na Pangulo sapagkat yung mga demonyo, yung mga dyablo ay gustong-gusto po siyang alisin sa kanyang pwesto nang sa ganon ay patuloy na mamayagpag yung kasamaan ng mga taong ito. So muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong God, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.